Ayan, so guys, maraming salamat po sa mga nanonood siyempre. At ito na po ang katunayan sa inyong uh, ginawang effort. Ito ang pinakamaraming panonood. Oy, thank you very much po. At siyempre, ito naman tayo ngayon sa two point one K kaysa noon. So, ibig sabihin, nag-increase, nagdagdag talaga, nag-improve two point four K na beses. So, grabe, thank you very much guys. Pinanood ng mga tao ang iyong channel ng two point four K beses. Wow! Grabe, thank you po. At bago sa bago sa iyong channel ang karamihan ng mga nanonood. Oh, thank you po sa mga bago po. Ay, thank you, thank you. Hindi po talaga ako magsasawang magpasalamat sa iyo dahil uh, ninety-nine percent na po. Sana all. Thank you very much po. At ito pa. So ayan guys, thank you po ulit ha. Talagang hindi ako magsasawang magpasalamat. Hindi lang basta nanonood ang mga taong nakipag-ugnayan sila. Wow! So masayang masaya po ako kahit forty-six na like yan and thirty-four na nagbabahagi. Uy, thank you po! Woo! Thank you, thank you sa mga walang sawang nag-share po at komento. Sige lang po, comment lang po kayo at uh, nag-iisip lang po ako ng aking i-content sa ngayon at ako'y hindi po ready doon sa aking ipinangakong ikukwento ko yung aking buhay-buhay umpisa nung ako'y bata pa. So alam ko po lahat ng kwento nung bata pa ako, pwede ko pong i-share yun sa inyo. Sa ngayon ay hindi pa po ako ready. Sumabay para sa higit pa. Thank you very much. So ayan. So two point six K viewers, thank you po.